Ako si Karl Serrano, 26 years old, 3-star diamond ng gfoxx International.
Ako si Mary Grace Peralta, 27 years old, 3-star diamond ng gfoxx International.
Lumaki kami dito sa Lucena, Quezon. Tatlo kami magkakapatid and galing kami sa broken family. Dito rin ako elementary, pero sa Bicol ako nag-high school kasama yung tatay ko. Then bumalik ako dito sa Lucena para mag-college, pero nag-drop out ako kasi hindi na rin ako kayang pag-aralin ng magulang ko at nakita ko yung struggle ng nanay ko na gawa niya pang mag-abroad para lang maitaguyod kaming tatlong magkakapatid. At pakiramdam ko parang wala akong pakinabang, kaya ako nag-decide na magtrabaho. Naging service crew ako dito sa SM Lucena. Naging service crew ako sa isa sa mga fast food. And hindi ako nagtagal dun sa trabaho na yon dahil dun ko na-realize na hindi ito yung gusto kong gawin. Na-experience ko yung sobrang hirap, sobrang pagod, puyat. Umuwi ako ng gutom ng madaling araw to the point na iniisip ko kung kakain pa ba ako o matutulog na lang kasi maaga pa yung shift ko kinabukasan. And sobrang hirap ng mga panahon na yon. Dumating rin ako sa punto na nabangon ako sa utang dahil nagdesisyon ako na magnegosyo. And sobrang hirap ng mga oras na yon kasi hindi ko alam kung saan talaga ako papunta. Basta ang iniisip ko lang talaga, gusto ko matupad yung mga pangarap ko. Hindi ko lang talaga alam ng mga oras na yun kung paano.
Lumaki ako sa province ng Camarines Sur. Doon kami magkakasama ng magkakapatid ko. Yung papa ko ay retired bus driver, then mama ko naman ay housewife. So, ang nagtataguyod lang talaga sa amin ay yung panganay kong kapatid, which is nag-abroad siya. Pero kulang na kulang pa rin para mapagtapos kaming walong magkakapatid. Drop out pa rin ako nung college ako kasi hindi na kayang tustusan yung pag-aaral namin hanggang sa at the age of 18 years old, nagtrabaho na ako bilang service crew, nag-sales lady rin ako. And hindi na rin madali yung buhay ko kasi naging independent ako, wala akong ibang inasahan and sariling gastos lahat. And sobrang hirap talaga maging working student din. Nag-try din ako pero hindi kinaya ng katawan ko kaya hindi ko din natapos yung pag-aaral ko.
18 years old pa lang ako, nagsimula akong magtrabaho kasi nga yun ang pakiramdam ko. Gusto kong tumulong sa nanay ko kahit papaano matustusan man lang, kahit pang-allowance ko man lang ba para hindi na ako humihingi sa kanya. And hanggang dumating ako sa punto, one time hindi ko makakalimutan na kwento, pag-uwi ko ng bahay na madaling araw, pagod na pagod ako, gutom na gutom ako galing trabaho. Bago ako matulog, napatanong ako sa sarili ko kung ito na ba talaga yung buhay? Ganito na ba talaga? Hanggang dito na lang ba talaga ako? Kasi para akong sinapak ng realidad na hindi ito yung ine-expect ko. Akala ko, basta magkaroon ako ng trabaho, eh okay na, magiging maginhawa na yung buhay namin. Pero hindi pa rin pala.
And then 2016, dun yung unang beses na nag-meet kami ni Grace. Doon kami nagkakilala and hindi pa rin naging madali ang lahat. Kasi even though nagsisimula na ako nun sa pagnenegosyo, eh, sobrang hirap pa din. Sobrang hirap pa rin. Hindi pa rin talaga klaro sa akin kung anong ginagawa ko. Mahirap pa rin yung pinagdadaanan namin. Dumating kami sa punto na araw-araw delata yung kinakain namin. <laughs> Pinagkakasya lang namin yung pera namin. Dumadaan na kami sa mga ganong pagsubok. Tapos mismong relatives mo pa, family mo pa, friends mo pa, yung sa halip na suportahan ka, eh parang mas lalo kang panghinihila pababa. Although naiintindihan ko naman sila kasi hindi nila alam yung pangarap na nakita namin, pero naisip ko na magtuloy-tuloy lang kami.
Naalala ko pa nung time na employed ako sa isang mall bilang sales lady. Naalala ko din before doon na habang nakatayo ako sa isang store is napaisip ako na ito na ba yung buhay ko? Hanggang dito na lang ba ako? Sobrang hirap kasi yung time na nagpipigil ako ng iyak before kasi nagiging circle yung buhay ko na after ko sumahod, yun na din yung parang magiging gastos ko hanggang pagdating ng 15, 30, tapos paikot-ikot lang. Walang nangyayari. So, yun yung time na hindi pa ako napapasok sa business industry sa gfoxx. Kumbaga, hindi pa nababago yung mindset ko. So, employee mindset pa din nung time na yun. And sobrang nag-struggle talaga kami nun kasi yun nga, dumarating kami sa point na wala nang kinakain. Nagawa din namin mag 1, 2, 3 sa jeep before.
Mga taong 2017, kung hindi ako nagkakamali, nagkaroon ng matinding pag-aaway ang mama ni Grace at saka siya kasi gusto ng parents niya na mag-abroad siya. At yun yung mga panahon na sobrang hirap para sa akin. And hindi ko makakalimutan yun dahil naging emotional ako nun. At naalala niyo yun, umiyak ako ng mga time na yun kasi wala akong magawa. Hindi ko man lang siya maipagtanggol, wala akong maipagmalaki, wala akong masabi na dito na lang si Grace kasi kaya naman namin. And then 2018, fast forward, nanggaling kami sa isang kumpanya na nagsara. At ang nag-introduce sa amin ng gfoxx ay yung isa sa mga leader ko na si Linux. Siya yung nag-share sa akin. Wala ko talagang ka-ide-ideya sa gfoxx. And inintroduce sa amin si gfoxx, i-share sa amin kung paano kami matutulungan. And that's the time na yun din mismong araw na yun, kung hindi ako nagkamali, is May 3, 2018. Yun yung nag-decide kami na talagang ito na yung partner company natin, ito na yung piliin natin na magiging kasama natin hanggang sa maging successful tayo.
Nagsimula kami sa gfoxx, nagbebenta kami ng mga products. Hindi talaga kami marunong magbenta, sa totoo lang. So, nung pagpasok namin sa gfoxx ay hindi ako marunong magbenta ng mga products. Tapos, sabi ko, sige, itesting ko. Nagpaturo ako dun sa mga mentors, yung mga nauna sa amin, tinuruan kami kung paano. Sinubukan ko. And yun yung unang beses nagkaroon kami ng breakthrough. And nagtuloy-tuloy na siya hanggang sa lumaki na lumaki yung mga naibebenta namin na products. Taong 2019, mga December 2, kung di ako nagkakamali, December 2, 2019, nagkaroon ng bagyong Tisoy. So nitong mga time na to is okay na yung pagbebenta namin ng products, nakabawi na kami, unti-unti na namin nababayaran yung mga utang namin. Pero nung dumaan yung bagyo na yon, sobrang tindi kasi binaha talaga yung dati namin na tinitirhan. And yun yung mga time na nag-decide ako, nagsinabi ko sa sarili ko, sinabi ko din to sa kanya na hindi na to mauulit sa atin. And then pagdating naman ng 2020, nagkaroon ng pandemic, nagkaroon ng ECQ. So nagulat yung buong mundo, kami, nagulat din kami. So ang sinabi ko sa mga leaders ko, sinabi ko sa mga students ng Team Genuine Academy na huwag silang magpanic. Ituloy lang namin yung negosyo as if normal. Nagtuloy-tuloy, mas lalo pang lumakas yung income namin nung nagkaroon ng pandemic. And thank God kasi wala namang tinamaan ng COVID sa amin. Kaya sobrang laki ng pasasalamat namin. Siguro dahil na rin yun sa tulong ng mga produkto namin na nagpapalakas sa resistensya namin sa sakit. Dumating din yung time na nagkaroon si gfoxx ng dropshipping system na sobrang laki talaga ng naitulong sa amin dahil hindi na namin kailangan pang lumabas ng bahay. Kasi nga pandemic nung mga time na yon. So sobrang laki ng dropshipping system na yun kasi hindi na namin kailangan lumabas, i-set na lang namin yung order, sila nang bahala magpadala, sila nang bahala yung mag-pack, kukuha na lang kami ng komisyon. Sobrang laki ng naitulong talaga sa amin ng gfoxx, lalong-lalo na nung pandemic. And then, nung mga oras na yun, na-realize namin na bakit hindi namin ito ituro sa iba. So, nag-decide kami na ituro rin ito sa maraming tao. Yun na nga, pumasok yung Team Genuine Academy na ituturo namin sa kanila kung paano ka makakapagbenta ng mga products kahit nasa bahay ka lang, regardless kung anong estado mo sa buhay, regardless nakapagtapos ka man o hindi, kasi kami nga mismo drop out kami. Nagkaroon kami ng leader na dating tricycle driver, nakabili ng sarili niyang sasakyan. Ngayon, tatlo na yung sasakyan niya, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng lote. Meron kaming OFW galing Japan ng 3 taon, nakapagpatayo ng bahay, nakabili ng kotse. And napakalaking bagay talaga para sa amin nun kasi nga, naniniwala ako na hindi mo ma-enjoy yung success kapag ikaw lang eh. Dapat marami kang tao na makakasama papunta sa taas. So, yun na nga, after that, August 2020, nakalipat kami dito sa magandang bahay namin ngayon. Dahil rin sa gfoxx, nakabili din kami ng sarili naming sasakyan. Hindi na kami mababasa ng ulan sa tuwing lumalabas kami.
And yun, sobrang laki talaga na naitulong sa amin ng gfoxx.
Dahil sa gfoxx, nakabili kami 3 property, meron kaming savings, nakakapagbigay kami sa mga magulang namin monthly na hindi namin iniisip kung ano bang kakainin namin kinabukasan. And nakakapag-prepare din kami para sa future namin. And nakapag-propose din si Karl dahil sa gfoxx.
Hindi kami yung nauna dito sa success na to. Hindi kami yung nauna sa gfoxx International. 3 taon na ang gfoxx nung time na nag-decide kami na makipag-partner sa kanila. At hindi rin kami yung mahuhuli. So marami pa ang magiging successful sa kumpanya na to kasi sa kumpanya na to talagang dito namin naramdaman. Almost 9 years na rin ako sa industry na to, pero dito lang talaga sa gfoxx ko naramdaman na gusto ka talagang gawing successful ng may-ari. Gusto ka talagang gawing successful ng kumpanya basta gagawin mo yung part mo, gagawin mo yung trabaho mo. Ang importante, kahit na ano man ang pagdaanan mo sa buhay, kahit ano mang mga challenges o pagsubok yan, magtuloy-tuloy ka lang. Kasi palagi mo tatandaan na kung ngayon hindi sila naniniwala, darating yung panahon hindi na sila makapaniwala.
Kung may pangarap ka, kunin mo. Huwag mong hayaan na sa huli magsisi ka na hindi mo nakuha yung pangarap mo. Maniwala ka lang, kaya mo yan.
Ako si Karl Serrano, 3-star Diamond Rank ng gfoxx International.
Ako si Mary Grace Peralta, 3-star Diamond ng gfoxx International. At ito ang aming gfoxx story.
At ito ang aming gfoxx story.